Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw, isang post mula sa isang netizen ang umani ng atensyon online. Sabi niya, bilang isang Davaoenyo, nananawagan umano siya sa City Government of Davao na ideklara si Vice Ganda bilang persona non grata sa syudad. Bakit daw? Eh kasi sa isang concert umano ni Vice, ginawa raw niyang katatawanan ang kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong raw sa ICC. Sa isang concert ni Vice Ganda, ayon sa post at sa mga nakapanood, may segment umano siya kung saan nagbiro tungkol sa dating Pangulo. Ang specific raw na linya ay tumutukoy sa sitwasyon ni PRRD sa ICC na kung susundin ang salaysay ng ilan, ginawa daw niyang punchline. Ang ICC o International Criminal Court, alam natin, yan yung International Tribunal na iniimbestigahan ng ilang kaso na may kinalaman sa war on drugs noong panahon ni PRRD. Pero ulitin natin ha, ito ay ayon lamang sa mga nagkukwento at nagpo-post online. Hindi natin hawak ang buong video clip para makita ang full context ng joke. Dito na pumapasok yung galit ng ilang netizens, lalo na raw mga taga Davao, kasi para sa kanila, lalo na sa supporters ni PRRD, hindi biro ang ganitong issue. Sa post, malinaw ang kanyang damdamin. Sabi niya, as a Davaoeño, I am appealing to the city government of Davao to declare Vice Ganda a persona non grata in Davao City. Please lang! Darating din daw ang araw na makakarma si Vice Ganda. Banat nga lang ito ng ilang netizen na hindi pabor sa biro ng komedyanteng si Vice Ganda. Sabi nga ng mga matatanda, kung ano ang itinanim mo, iyon din ang aanihin mo. Kaya kung maganda raw ang tinanim, maganda rin ang babalik. Dito makikita natin yung klasikong cause and effect view ng ilang tao sa karma, na kapag sumobra ka sa biro, lalo na kung sa tingin nila ay bastos o walang respeto, babalik at babalik din sa'yo ang epekto nun. Para lang malinaw sa lahat, ang persona non grata ay isang deklarasyon na hindi ka na welcome sa isang lugar o sa isang institusyon. Hindi ibig sabihin na bawal ka na sa buong bansa.
Usually city level lang o organization level ang epekto. May ilang kaso na artists o celebrities ang dineklara ng iba't ibang LGU bilang persona non grata dahil sa perceived offensive remarks o actions. Ngayon, ano ba ang take natin dito? Unang-una, comedy at entertainment ay laging may kasamang satire, jokes, at minsan controversial na banat. Pero tandaan natin, depende ang pagtanggap sa biro sa audience. Kung ang joke ay ginawa sa isang lugar kung saan maraming supporters ang binibiro mong tao, high risk talaga na magkaroon ng backlash. In this case, kung totoo nga na may ganitong biro sa concert tapos ang audience ay mixed o may mga taga Davao na naniniwala at sumusuporta kay PRRD, normal lang na may mag-react ng masakit sa puso. Pero kailangan ding isaalang-alang na bilang performer, may artistic freedom si Vice Ganda. Bilang audience, may karapatan din tayong mag-react, magpahayag ng hindi pagkagusto at magsumite ng panawagan. Ang tanong dito, magiging epektibo ba ang panawagang persona non grata kung entertainment performance ang pinag-uusapan o mas magiging constructive kung idaan na lang sa public discourse at constructive criticism? Kasi kung iisipin mo, kung magbiro ka tungkol sa ICC case ni PRRD sa mismong concert, parang nagdala ka ng halo-halo sa hindi magandang lugar o sa maulan na panahon. Sure, dessert siya, pero hindi siya bagay sa malamig na klima. At para sa mga nagmamahal kay PRRD, hindi ito simpleng joke lang. Para sa kanila, insulto ito sa isang taong minahal at sinuportahan nila bilang leader. Sa kabilang banda, baka sabihin ng fans ni Vice, eh part yan ng act niya, artista siya, sanay na siya sa humor. Pero gaya nga ng sinasabi ko lagi, may tamang oras, lugar at audience para sa bawat biro. Sa huli, kung magbubunga man ng persona non grata declaration ito o hindi, ang issue ay nagpapakita ng dalawang bagay. Una, kung gaano kahalaga sa Davaoeños ang respeto sa kanilang leader, lalo na kay PRRD.
Pangalawa, kung gaano kalakas ang impluwensya ng comedy at entertainment sa public perception. Kaya dapat laging may timbang at ingat sa mga punchline. Kaya mga katinig ko, ano sa tingin ninyo? Sapat ba ang biro para masabing hindi na welcome si Vice Ganda sa Davao? O baka naman dapat i-take as part of comedy at wag nang palakihin? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "Yes, I totally agree. Declare him as persona non grata in the city of Davao. Hindi ako followers ni Vice. Dapat hindi tinatangkilik ang katulad niya. Walang respeto sa dating presidente, nakadetained na nga. Yung matanda, kahit di pa convicted, may sakit pa. Gawin mo pang katatawanan? Anong klaseng pag-iisip? Hindi mo na dapat isama sa gimmick mo ang mahal na PRRD. Sobrang blessed ka na, Vice, para gawin niyo pang katatawanan ang isang 80 years old na hirap na sa kinasadlakan ngayon. You are so mean, Vice." Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!